At doon sa aking katunggali, akala ko bagay magaling ka. Akala ko bagay panalong-panalo ka. Kung meron man ditong nagre-record ng aking sinasabi, nakakampi niya, iparinig niyo sa kanya. Kung tunay ka ngang liyamadong liyamado sa labang ito, kung tunay ngang ikaw ay panalong panalo, matalino, magaling, at may nagagawang marami sa distritong ito, ay bakit ka naghahakot ng tao at nagbibigay ng pera para lamang manalo? Hindi ko makita ang lohika. Hindi ko makita ang kasaysayan na para lamang akong iboto mo, ibibigyan kita ng halaga ng pera. Biro ninyo, nung una, isang libo. Naging dalawang libo, naging tatlong libo, ay ngayon lumalapit dahil alam nila, palakas ng palakas si Ranie Abu at nauubusan siya ng boto, kaya palaki ng palaki ang ibinibigay niya sa tao. Sa aking katunggali, huwag mo nang pahirapan ang mga kakampi ko. Kampanyahan na naman. Dito tayo maglaban sa entablado. Sabihin mo kung anong nagawa mo na maganda sa ating distrito. Sasabihin ko rin kung anong nagawa ko sa ating distrito. Sabihin mo sa mga mamamayan na ikalawang distrito na mas matalino ka sa akin at sasagutin kita. Bakit naging deputy speaker ka na ga? Sa aking katunggali, huwag mo nang pahirapan. Huwag mo nang pahirapan ng mga kakampi ko. Hindi lamang yung kakampi ko pinahihirapan mo ang nasasaktan. Nasasaktan din ang kanyang pamilya. May asawa siya. May mga anak siya. May mga taong nagmamahal sa kanyang mga pinanunungkulang lugar. Maawa ka naman sa kanila. Narito si Ranie Abu. Ako ang kalaban mo. Ako ang targetin mo. Paglabanan natin ang resulta ng eleksyon. Kung talagang magaling ka, mananalo ka. Huwag kang magtago na para lamang manalo ka. Huwag kang magtago sa kultura ng salapi at sa kultura ng pananakot para lamang manalo. Maraming salamat. Magandang gabi sa inyong lahat.